Abante, may kaliwa. Ay, alis kayo dyan, ha? Matamaan kayo dyan. Malayo ang ospital.
Okay, Manuel.
Kaya shout out namin si Idol. Ayan, vlogger ng Bacacay.
Pakinggan mo ako. Huwag muna kayo maingay para marinig ako ni Manuel. Okay, Manuel, ang palo mo, straight lang. Straight lang, Emmanuel, ha? Huwag kang papalo na pa-side. Naintindihan? Straight lang yung palo. Pakinggan mo lang ako, Emmanuel. Mapapalo mo yan. Pakinggan mo lang yung sasabihin ko, ha? Pag sinabi kong pakanan, ay pag sinabi kong abante, abante ka. Pag sinabi kong atras, atras ka. Pag sinabi kong kanan, pakanan ka. Pag sinabi kong kaliwa, kaliwa, kaliwa ka. Yan, ha?
Dalawa, dalawa, tulo, dua, tulo, tulo.
Uy! Huwag mo nang papalo. Ito, naramdaman mo? Ayoko, ah. Okay, Emmanuel, uulitin ko. Huwag kang
Okay,
Ay, baka mabutasan na yan, ano?
Intindihan?
Straight. Ano ba, Rio? Ano mo ito?
Ikot.
Ano mo ito?
Loy, baka may magdaralagan na dai pa napapasa.
Pakinggan mo lang ako, ha? Okay, abante, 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 abante. Kaliwa! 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 Sige, taas, taas. Yan! Palo! Lakasan mo, Emmanuel! Isa pa! Isa pa! Okay, tama na, Emmanuel. Tama na. Sayang, Emmanuel, oh.
Hanggang tatlong palo lang, kuya, tapos palitan natin. O, iba naman, iba naman.
Babae naman, sa babae naman. Paano ko sa Tama na to, sir. Sa babae, sino ang gustong pumalo? Sa babae. Halika, ate.
Sa mga aki ni, ba't kamo nagkarang nagbala kamo?
Boy!
Sa ka ng payo, tubo ba ka na?
Oo, gano'n ka dinurog.
Okay, ready na si ate. Ate, nakakakita ka, ate? Hindi. Ganun naman talaga mga babae, bulag eh. Kahit sa relasyon. Alright, okay. Naramdaman mo, ate? Parang siya yan. Sa una lang nagpaparamdam. Alright, ikot tayo. Mag-ikot. One. Maraming tinamaan. Ano, ate, buyong ka na? Pukpuk ka na dyan, oh. Pwede. Abante, yan. Harap ka muna, ate. Harap ka, ate. Itaas mo, ate. Itaas mo ang bandila ng mga babae.
Diretso lang.
Taas, taas, ate, taas. Magdangog ka lang, ate, ha? Ituturo mo yan. Abante, abante. May kaliwa, may kaliwa. Kaliwa, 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 Ay, sige, ano? Ano silangaw? Lumaog ka! Wala na sa iba! Atras, atras, atras. Sarap na, last na lang, ate, last na lang, para relasyon lang. Ay, sige. Oo, maputok ang tayo mo. Sige. Ano pa na si Daga? Sisa na ang tinapay. Mabuti, oh.
Asa na sa iyo pa, pre?
Tama na. Naubos na sa arena. Alayo, ayaw pabitin. Asan yung pabitin po?